naghanap ka ba ng mapagkakakitaan? Subukan na maging isang product checker. Alamin ang diskarte sa RAKET! Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET! Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang mag-check ng stock keeping units o yung code at number ng bawat product sa iyong free time, subukan maglagay ng resume sa Upwork upang makahanap ng potential e-commerce business. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa racket. Ang kailangan mo lamang ay i-verify kung may duplicate ang product na ibibenta sa market. Para hindi ka malito sa pag-check, -che convenient ang paggawa ng Google Sheet para rito. I-check mo rin ang Traxia file ng client. I-delete -de mo lang kung nadoble ang paglilista ni client sa kanyang inventory at dito mo rin check kung active o sold ang product. Madali lang ba? Diba? Kaya kung nagbabalak kang hanapin ang trabaho na ito, ito lamang ang set of keywords na ilalagay sa Upwork. Nariyan ang inventory checker, e-commerce product checking, at e-commerce. In terms of pagkita naman ng pera, ito ay nakadepende sa file value na ibibigay sa iyo ng client. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba? Hindi na pupulot ang pera. That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph.